Hola, mi amigo, mi amiga, kumusta? Welcome back to DmasearchingTV. Okay, informing the uninformed. At siguro naman ay yung iba ay nakapanood na sa limang katangian ng simbahan na itinatag ni Jesus. Okay po, so ipagpatuloy ko lang po itong kaalaman natin tungkol sa basic Catholic doctrines or mga katuruan ng ating banal na simbahan, ating One Holy Catholic, Apostolic, and Roman Church. Yan po ang simbahan, ang katangian ng simbahan na itinatag ni Jesus. Okay, tutungo naman tayo sa iba pang katangian, o iba pang katanungan. Okay, iba pang katanungan, ano ang simbahan ayon sa salita ng Diyos? Okay, so ano ang simbahan ayon sa salita ng Diyos? Ito po ay haligi at saligan ng katotohanan. Yan, haligi at saligan ng katotohanan. Saan mababasa yan? Meron yan mababasa na kumpleto sa unang sulat ni, Sa- ni San Pablo kay Timoteo, chapter three, verse fifteen. Ayan, malinaw po yan. Kaya patungo, patuloy pa rin tayo sa pagbabasa o pagbabasi sa salita ng Diyos sa makasulat sa Biblia. Okay po. At ito din po ang katawan ni Kristo. Ang sabi nga, ang simbahan ay ang katawan ni Kristo ayon sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Anong chapter? Chapter one, verse twenty-three. Ayan. So, ang, ang ulo naman ng simbahan, sino kung ang katawan ng simbahan, ang, ang, ang katawan ni Kristo ay ang simbahan, ano naman ang kanyang ulo ayon naman sa Biblia? Okay, sino ang ulo ng simbahan? Okay, ayon naman sa uh, sulat ni San Pablo sa mga taga-Efeso, chapter one, verse twenty-two, ipaina, ipinailalim ng Diyos sa kapangyarihan ni Kristo ang lahat ng bagay at siya ang ginawang ulo ng iglesia o ulo ng simbahan. Okay, so ulo at katawan. Ulo at katawan ay si Kristo. Si Kristo ang ulo, ang katawan, ang katawan naman niya ang simbahan. So ibig sabihin, hindi mo pwedeng paghiwalayin si Kristo at ang simbahan. Ang sinasabi nila, walang simbahan makapagligtas. Okay, paano yung mangyari yon, no? Ihiwalay mo ang ulo at ang katawan ni Kristo, i-chop-chop mo parang manananggal. Di ba mali po ang mga paniniwala na yan? Kaya malinaw po dito sa Ephesians one verse twenty-two na siya ang ginawang ulo ng iglesia. Yan yung ulo ng simbahan, si Kristo. Okay po. So, paano naman lumaganap ang iglesia na itinatag ni Kristo? Ayan, paano lumaganap? Paano, Uh, bakit kailangan lumaganap? Parang gano'n, no? Okay, so kailangan alam natin ano ang babasihan natin sa naayon sa Biblia o salita ng Diyos. Sa, ayon sa Matthew twenty-eight verse eighteen to twenty-one, ang sabi dito, lumapit si Jesus at sinabi sa kanila, ibinigay na sa akin ang lahat ng kapangyarihan sa langit at sa lupa. Kaya humayo kayo at gawin ninyo mga alagad ko ang lahat ng bansa. Bautismuhan ninyo sila sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. At turuan niyo silang sumunod sa mga pinag-uutos ko. Tandaan ninyo, ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng sanlibutan. Kaya yung tinatag na Jesus, thirty-three years A D, hanggang ngayon buhay pa ang simbahan na tinatag niya, the Roman Catholic Church. Dahil ang sabi niya, sasamahan ko kayo hanggang sa katapusan ng sanlibutan. Yon, kaya hindi po yan nawawala ang, ang simbahan. Ang edad po ng simbahan ni Jesus ay one thousand nine hundred ninety-one na po na taon. Yon, kaya yan po ang katibayan dyan. So, ano pa ang katibayan o basihan ng Roman Catholic na ito itinatag na simbahan ni Jesus? Marami po. No, meron po sa Encyclopedia Britannica. Meron po yan. Kung kayo po ay mag-Google, pwede nyo pong tingnan kung who founded the Roman Catholic Church. Founded by Jesus Christ, thirty-three A D or Anno Domini or the Year of the Lord. The Roman Catholicism can be traced to the life and teachings of Jesus Christ in Roman-occupied Jewish Palestine about thirty C E or Common Era. Yan, di ba? Sinisimula ni Jesus buuhin ang kanyang simbahan thirty-three, uh, thirty A D at natapos yun, nabuo yun ng thirty-three A D. Di ba po? Yon. So, sa year naman fifty-one hanggang, hanggang sa year one hundred forty, si Saint Ignatius ng Antioch. At alam naman natin ano yung Antioch sa Bible. Doon unang tinawag ang mga, mga sumasampalataya kay Kristo na mga Kristiyano. Okay, sino nagtawag sa kanila Kristiyano? Si Saint Ignatius ng Antioch. Early Church Father siya who first called the Church Catholic. Ano ibig sabihin ng Catholic? Universal. Para sa buong mundo, para sa lahat. Okay. He is the disciple. Sino si Saint Ignatius? He is the disciple of John the Apostle. Ayan, may koneksyon sa apostoles na si San Juan. Okay, so malinaw po ang Ang ating uh, ang mga babasihan kung bakit uh, patuloy pa hanggang ngayon ang Roman Catholic Church dahil talagang ito ay tinatag ni Jesus at apostolic siya dahil pinanggalingan talaga, can, can we trace the life, no, ang, ang, ang teachings of Jesus Christ, no, through the apostles, di ba po? Sila mga apostoles ang nagpalaganap ng iglesia na itinatag ni Jesus. Okay, sino ang mga sinaunang church fathers? Ayan. Ano tinatawag sila? Sila ang mga importanteng manunulat at mga nag-iisip ng simbahan simula ng first to eighth century A D. Apostolic Fathers, sila ang mga namuhay ng ninety to one hundred sixty A D. Maaaring nakasama ng personal ang mga apostol o nabigyan ng mga kat- katuruan galing sa mga apostol. Ayan, malinaw po yan, no? Ang mga church fathers, pinagmulan po ng mga um, ng simbahan. Sila po ang mga nagpalaganap, ang mga church fathers po. Bakit tinawag silang church fathers? Ang titulo ay na, nagtatanda na sila ang may otoridad sa pagpalaganap ng mga katuruan ng simbahan. Sila ang magpagkatiwalaang guro ng pananampalataya kung saan sa kanila aapila kung may pagdududa. Ayan, kung ano yung mga katuruan ng simbahan, doon sa kanila aapila o magtatanong sa paglilinaw tungkol sa katuruan ng simbahan. Yon. So, yan po ang, ang paalala sa atin ng uh, mga basic na kaala- kaalaman tungkol sa ating pananampalataya. Okay, so hanggang sa muli dahil maingay na yung aking paligid. Kaya thank you for watching DmasearchingTV featuring Informing the Uninformed.